Noong salakayin ng tropa ni Vladimir Putin ang Ukraine, marami ang nag-aakala na mabilis lamang itong makukuha ng Russia. Simple lang ang kanilang gagawin, susugod sila sa Ukraine at kunin ito bilang isa ng bagong tipak ng kanilang teritoryo. Sa mga unang araw ng pagsalakay, talaga namang ginulat ng mga tropa ng Russia ang mga Ukrainian, kung saan nagawa pa nilang makarating sa Kiev bago sila naitulak pabalik sa labas ng lungsod. Matindi ang determinasyon ng Russia na agad nilang mapapasuko at makukuha ang Ukraine. Ngunit sa hindi inaasahan, bumuhos sa Ukraine ang suportang militar ng kanluran, kung kaya't nagising na lamang si Putin na ang kanyang planong mabilisang pagsalakay at pagkuha sa Ukraine ay umabot na pala sa mahigit dalawang taon. Ang Russia, mga kapatid, ang pumapangalawa sa pinakamakapangyarihang militar sa mundo. Dahil dyan, maaari itong patuloy na magpadala ng mga sundalo at mga gamit pandigma hanggang sa tuluyan nilang mapasuko ang puwersa ng Ukraine. Ngunit parang hindi ganon ang nangyayari dahil habang tumatagal ang digmaan, tila nauubusan na ng gamit pandigma at mga sundalo ang Russia. At baka raw isang araw kung patuloy ang kanluran sa pagbibigay ng suporta sa Ukraine, wala nang maibubuga at magiging ngipin ang puwersa ng Russia. Sa videong ito ay sama-sama nating alamin kung paanong nagkakaproblema si Putin sa digmaang kanyang ibinigay sa Ukraine. Pero bago tayo magpatuloy, isang like lang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat in-upload. Back to the video.
Армата! Постріл!
Ang puwersa ni Putin, mga kapatid, ang talagang puwersahang sumalakay sa Ukraine na nagtataglay ng sangkatutak na gamit pandigma upang agad na makuha ang ninanais nilang bansa. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman dahil sa pagkakaisa ng mga Ukrainian at pagsuporta ng kanluran, hindi namalayan ng Russia na mauubusan na pala sila ng mga sundalo at mga gamit pandigma. Ayon sa mga ulat kapatid, kung sa papel tayo magbabase, ang puwersa ng Russia ang may pinakamaraming tangke. Ayon sa Global Firepower na naglalabas ng taunang ranggo ng nasa one hundred forty-five na mga bansa kung sino sa kanila ang mayroong pinakamalakas na puwersang militar at mayroong pinakamaraming gamit pandigma, lumalabas na walang ibang bansa ang mayroong pinakamaraming tangke maliban sa Russia. Pinaniniwalaan na ang puwersa ni Putin ay mayroong fourteen thousand seven hundred seventy-seven na mga tangke at ang ten thousand three hundred forty-four dito ay sinasabing combat ready. Sa bilang na ito mga kapatid, walang dudang mag-iisip ka na anytime kaya ng Russia na patuloy na magpadala ng ganitong mga equipment sa Ukraine kahit na sabihin nating marami sa mga ito ang nasisira at nawawasak ng mga Ukrainian. Ngunit kung sisipatin mong maigi ang bilang ng mga tangke ng Russia na nawawasak at ipinapadala sa labanan, paniguradong magugulat ka sa magiging resulta. Noong April twenty twenty-four, sinuri at pinag-aralan ng Forbes ang kalagayan ng Russian Army kung gaano talaga katagal kayang magpatuloy ng kanilang puwersa sa pagsasagawa ng opensiba sa Ukraine. Ang Russia ay may kakayahang gumawa ng humigit kumulang five hundred hanggang sa six hundred na mga bagong tangke taon-taon upang palitan ang mga tangke na nasisira sa Ukraine. Ngunit ang problema, ang bilang ng mga tangke na nasisira ay mas mataas pa kung ikukumpara sa kanilang mga bagong ipinapadala.
Noong namang February twenty twenty-four, bago umabot ng dalawang taon ang digmaan, iniulat ng Reuters na ang Russia ay nawalan ng higit sa three thousand na mga tangke, katumbas ito sa buong pre-war active inventory ng bansa. Maliban dyan, ang pagkawala ng tatlong libong tangke sa loob ng dalawang taon ay lumalabas na ang Russia ay nawawalan ng one thousand five hundred na mga tangke kada taon, samantalang gumagawa lamang sila ng mga bagong tangke sa pagitan ng limang daan hanggang sa anim na raang piraso. Dahil dito, humantong ang Russia na kailangan na nilang umasa sa tinatawag na less conventional method upang itransport ang kanilang mga tropa. Halimbawa, gumagamit na sila ng isang military vehicle na katulad sa isang golf cart para sa transportasyon. Ayon sa report ng Forbes noong May twenty twenty-four, noon umanong twenty twenty-three, kumuha ang Russia ng humigit kumulang two thousand one hundred na mga Desert Cross one thousand dash three all-terrain vehicles mula sa isang kumpanya sa China. Bagaman maangas pakinggan ang military vehicle na ito, ngunit ang katotohanan, katulad lamang ito sa isang pinatibay na golf cart. Madali itong imanobra, yun nga lang lubhang mapanganib ito sa mga sundalo dahil wala itong proteksyon. Pero ang nakakagulat, ang naturang mga sasakyan ay nakitang pinapadala ng Russia sa frontline. Hindi angkop na ipadala sa frontline ang ganitong uri ng sasakyan. Ang vehicle kasi na ito ay tumitimbang lamang ng one point five na tonelada at mayroong eighty-five horsepower na makina at walang mabibigat na sandata o balute upang protektahan ang sumasakay. Dahil dyan, ang sasakyang ito ay easy target para sa mga drone attack mula sa puwersa ng Ukraine. Katunayan, maraming mga report na ilang mga Russian troops ang nasawi sa Ukraine dahil sa isang drone attack habang sakay sa kanilang mga Desert Cross. Ang masaklap pa rito, talagang nakuhanan ng video kung paano nawasak ang nasabing sasakyan at nasawi ang mga sakay nitong sundalo. Ngayon mga kapatid, mabalik tayo sa bilang ng mga tangke ng Russia. Bagamat ang Russia ay gumagawa lamang ng sapat na mga tangke upang palitan ang halos one-third ng kanilang inventaryo taon-taon, ngunit nakakapagpadala pa rin ito ng mga tangke sa Ukraine. Ayon sa pagtataya, sa pagitan noong February twenty twenty-three hanggang February twenty twenty-four, ang Russia ay nakapagbigay ng nasa isang libo hanggang sa isang libo apat na raang mga tangke sa Ukraine na magiging sapat upang pamalit sa kanilang mga nasirang tangke. Ngunit ang karamihan sa mga tangke na iyon ay mga lumang modelo na, wala nang kakayahang protektahan ang kanilang sarili laban sa mga advanced na anti-tank weapon na ginagamit ng Ukraine tulad ng Javelin system. Nasa two hundred piraso lamang umano ng mga bagong modelo na tangke ang naipapadala ng Russia. Karamihan kasi sa ipinapalit sa mga nasira ay mga luma na talaga. Ang ilan pa nga ay noon pang unang bahagi ng post-World War Two era ng Soviet Union. Ayon sa mga eksperto, kung ipagpapatuloy ng Russia ang pagpapadala sa Ukraine ng mga lumang tangke, talagang dadanas pa ito ng panibagong tatlong taon na pagkalugi sa labanan. At habang umaasa sila sa kanilang mga lumang tangke matapos maubos ang kanilang mga bagong modelo, mas lalo lang silang matatalo at babagsak lalo ang kanilang mga inventaryo. Maliban sa mga tangke, libo-libong armored fighting vehicle rin ng Russia ang nawawasak sa digmaan.
Sa pagitan ng February twenty twenty-three at February twenty twenty-four, nawalan ang Russia ng mahigit tatlong libong armored fighting vehicle, kung saan sa kabuuan ng digmaan umabot ito sa eight thousand eight hundred. Ibig sabihin, taon-taon humigit kumulang four thousand four hundred na mga armored fighting vehicle ang nasisira mula sa puwersa ng Russia. Ngayon mga kapatid, bagamat maraming nasisira sa mga armored fighting vehicle na ito, hindi pa rin naman mauubusan ng Russia. Ayon sa datos, taon-taon nakakagawa sila ng mga armored fighting vehicle na umaabot sa four thousand five hundred. Sapat na umano ito upang punan ang mga nasirang sasakyan. Ngunit tulad sa kanilang mga tangke, ang mga armored fighting vehicle na ito ay hindi na mga bagong modelo. Mga luma na raw ito at mabilisan na lang nire-repair para agad maipadala sa frontline na nagiging sanhi naman sa pagiging easy target ng mga drone ng Ukraine. Ayon sa mga ulat kapatid, kung ganito lagi ang gagawin ng Russia, paniguradong pagsapit ng twenty twenty-six, malaking bilang sa kanilang stock ng mga armored vehicle ang mauubos. Ayon naman sa Estonian Defense Ministry, posibleng magkukulang talaga ang Russia sa mga armored vehicle dahil labis lang umanong umaasa si Putin sa kanilang mga lumang stock para sa digmaan. Pero bakit nga ba mas tila pinipili pa ng Russia na ayusin na lang ang kanilang mga lumang equipment kaysa sa gumawa ng isang advanced at mas bagong mga sasakyan? Hindi naman talaga sana problema kay Putin ang bumuo ng mga bago at advanced na mga armored vehicle na maaring maipadala sa frontline sa Ukraine. Ngunit sadyang hindi lang talaga makaporma ang Russia dahil sa mga sanksyon na ipinapataw sa kanila mula sa mga kanlurang bansa. Hindi madali para sa Russia na mag-upgrade ng isang lumang armored vehicle o bumuo ng advanced at mas bagong sasakyan. Nahihirapan silang makapag-import ng mga mahahalagang metal, mga pyesa para sa bagong makina, mga dekalidad na pyesa para sa modernisasyon at iba pang mga teknolohiya dahil sa sanction. Kaya ang ginagawa na lamang nila ay ayusin ang nasisira at ibalik sa frontline. Ayon sa mga eksperto, kung talagang gustong mag-import ng Russia ng mga bagong pyesa para makabuo ng isang advanced na armored vehicle, maaari naman umano silang kumuha mula sa kanilang kaalyadong bansa gaya ng sa China. Ngunit ang problema, nagbabanta rin ng Amerika at iba pang West country na mas palalawigin pa nila ang kanilang mga ipinataw na sanction mula Russia hanggang sa China, kung saan ang mga naglalakihang bangko ng mga Chino ay halos tumigil na rin sa pakikipagtransaksyon sa Russia. At kung talagang makakakuha man sila ng mga pyesa sa China, ang quality ng mga ito ay papasa naman kaya sa panlasa ng mga Ruso. Ngayon mga kapatid, maliban sa mga tangke at armored fighting vehicle, problema rin ngayon ng Russia kung paano mapapanatili ang dami ng bilang ng kanilang mga sundalo. Noong February twenty twenty-four, iniulat ng C B C News na nalagasan ng three hundred fifteen thousand na mga sundalo ang Russia sa unang dalawang taon ng digmaan. Katumbas na raw iyon ng buong hukbo na kanilang ipinapadala. Sa ulat ng Global Firepower, sinabi nito na ang Russia ay mayroong humigit kumulang sixty-nine point five milyon na mga tao na maaring maging bahagi ng kanilang militar. forty-six point four milyon umano rito ay fit para sa serbisyo at mayroon namang mahigit isang milyon ang naabot ang military age taon-taon. Kung titignan ang bilang, imposibleng magkukulang ng sundalo ang Russia kahit panalagasan na sila ng sinasabing three hundred thousand sa Ukraine. Kayang-kaya nilang punan ang nawawalang tropa at hinding-hindi sila magkukulang. Ngunit hindi yan ang nangyayari dahil maraming kinakaharap na isyu ang Russia pagdating sa mga sundalo.
Base sa mga report, marami sa mga sundalo ng Russia ang ayaw ma-assign sa Ukraine, kung saan iniulat ng A P News na mayroong seven thousand three hundred na mga sundalo ng Russia ang nag-awol mula noong magsimula ang digmaan at tinatayang nasa mahigit fifty thousand ang basta na lang inabandona ang kanilang mga pwesto ng walang mga permiso. Isang grupo rin noon na pinamamahalaan ng mga aktibistang Ruso sa Georgia ang handang tumulong sa mga sundalong nasa frontline na gustong umalis sa serbisyo ang nakakuha ng maraming suporta. Sa umpisa noong twenty twenty-three, nasa three percent lamang umano ng mga request ang natatanggap ng grupo mula sa mga sundalo sa frontline. Hanggang pagsapit ng twenty twenty-four, tumaas ito hanggang sa thirty percent, kung saan umabot na sa limang daang sundalo ng Russia ang ayaw ng makipagyera. Bagamat maliit lamang ang bilang na ito kung ikukumpara sa kabuuang bilang ng tropa na nakikipagdigmaan, ngunit ito'y nagpapahiwatig ng isang problema sa moral ng mga sundalo na maaaring humantong sa mas marami pang ayaw ng makipaglaban. Maliban kapatid sa mga sundalong ayaw makipagyera sa Ukraine, marami rin sa mismong mamamayan ng Russia ang umalis sa kanilang sariling bansa dahil sa takot na pirsahan silang makaladkad sa digmaan na hindi naman umano nila sinusuportahan. Kahit na ang ilan sa loob ng Russia, kabilang ang mismong mga dating nagsiserbisyo sa militar, ay naniniwala na ang Russia ay malapit ng maubusan ng mga taong ipapadala sa digmaan. Ngayon mga kapatid, hindi lang ang unti-unting pagkaubos ng mga tangke, armored fighting vehicle at mga sundalo ang problema ni Putin, dahil maging ang kanilang mga eroplanong pandigma at mga piloto ay unti-unti na ring nawawala. Ayon sa mga report, hindi naging epektibo sa Ukraine ang Air Force ng Russia. Katunayan, sa ulat ng B B C, mayroong claim ang Ukraine na napabagsak ng kanilang puwersa ang nasa three hundred forty-two na mga eroplanong pandigma ng Russia, hindi pa kasama ang three hundred twenty-five na mga helicopter. Ngayon mga kapatid, bagaman sinasabing ang mga nasira o nawasak na mga eroplanong pandigma ay tapyas lamang sa two thousand seven hundred sixty-six na mga aircraft ng Russia. Ngunit tagilid dito si Putin dahil karamihan sa kanilang mga aircraft na ginagamit ay malapit ng magretiro. Ibig sabihin, hindi na ito uubra sa mga makabagong air defense system, kung kaya't mapapansin na walang air superiority ang Air Force ng Russia sa Ukraine. Mayroon pa rin namang magagandang eroplano ang Russia gaya ng S U thirty-four at S U thirty-five. Ngunit ang problema, taon-taon nasa humigit kumulang twenty piraso lamang sa mga ito ang kanilang nabubuo. Dagdag pa ang pahirapang pagkuha ng mga dekalidad na mga parts ng aircraft dahil sa kanilang kinakaharap na mga sanction. Ngayon mga kapatid, upang maging epektibo ulit ang mga pag-atake ng Russia sa Ukraine, gumamit sila ng ibang taktika gaya ng pagpapalipad ng mga lumang aircraft na mayroong suporta ng kanilang mga hypersonic missile. Pagdating naman sa Navy ng Russia, mayroon silang kinakatakutan na Black Sea Fleet, pero ang mga warship na ito ay nalagay sa alanganin. Mayroon lamang one hundred four na mga asset sa karagatan ng Ukraine at karamihan pa sa mga ito ay mga simpleng patrol boat lamang. Ngunit sa pamamagitan ng kanilang mga sea drone at mga missile, isa-isa nilang napapalubog ang mga barkong pandigma ng Russia na nasa Black Sea. Noong March twenty twenty-four, inihayag ng Ukraine na nasira o na-disable ng kanilang puwersa ang humigit kumulang one-third ng mga barkong pandigma ng Black Sea Fleet ng Russia mula noong magsimula ang digmaan.
Nangangahulugan lang ito na maging ang sinasabing kinakatakutang Navy ni Putin ay hindi pala ganoon katindi ang depensa, kung kaya't madali lang itong napasok at nabulabog ng Ukraine. At ang masaklap pa rito, ang kanilang mga lumubog at nasira na mga barko ay pahirapan mapalitan. Sa kasalukuyan mga kapatid, ang Russia ay nahaharap sa matinding hamon sa paghahanap ng mga bagong gamit at materyales upang ipagpapatuloy ang digmaan sa Ukraine. Sa ulat ng B B C, sinabi umano ng isang opisyal ng Amerika, ang domestic ammunition production capabilities daw ng Russia ay kasalukuyang hindi na sapat para matugunan ang mga pangangailangan ng digmaan sa Ukraine. Dagdag pa ng opisyal, matindi umanong naapektuhan ng Russia sa mga sanksyon na ipinataw sa kanila, kaya napilitan itong maghanap ng mga alternatibong paraan kung paano mabibigyan ng supply ang kanilang mga kasundaluhan tulad ng pagbili ng mga equipment mula sa ibang mga bansa. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?